Hello, hello sa inyong mga raketerang nanay. Ayan, bagay sa inyo tong ballpen na to. May tatak na raketerang nanay. three in one na ballpen yan. Uh, phoneholder, ballpen, at saka stylus. Oh, mali pa ang pagkakalagay ko. Oh, engot. <laughs> Hindi alam. Ayan po, phoneholder. Habang nanonood ka ng movie, ng K-drama, habang nagtitinda ka. Oh, tapos ayan. Pindot-pindot sa cellphone. Ayan. O, diba? Ang ganda. Ayan. Bili na kayo ng ballpen ko na Raketerang Nanay. one twenty only. P M me. P M is the key. Pasensya na kayo sa sipon ko at usong-uso ngayon ng sipon at ubo. Ayan po ang ating bagong item, ballpen ni Raketerang Nanay. Thank you for watching. Huwag ninyong kalimutan ang aking YouTube, ang aking Reel, ang aking TikTok. Panoorin niyo po yun lahat. Thank you for watching. God bless.